Minsan sa buhay natin may mga bagay na mahirap pag-usapan. Isa na rito ang pagdating ng huling yugto ng ating buhay o ng mga mahal natin sa buhay, lalo na ang ating mga magulang o lolo at lola. Nagtatago tayo ng takot at pag-aalala, hindi alam kung paano haharapin ang mga pagbabagong unti-unting lumalabas. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may mga nagmamahal na tao na araw-araw nakakasaksi sa mga sandaling ito at may mga lihim silang alam na makakatulong sa atin? Ang mga hospice nurse, ang mga anghel na nagbabantay sa ating mga nakatatanda sa kanilang huling mga araw, ay may nakikitang limang senyales na halos laging nangyayari bago pumanaw ang isang matanda. Hindi ito para takutin kayo, kundi para bigyan kayo ng kaalaman, ng kapayapaan sa isip at ng pagkakataong maging masanda. Ito ay mahalaga para sa atin at para sa mga minamahal natin, para masabi ang mga huling paalam at maibigay ang huling lambing. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang mahahalagang senyales na ito na palaging nakikita ng mga hospice nurse bago pumanaw ang isang matanda. Mahalaga ang bawat isa, kaya siguraduhin ninyong tapusin ang video dahil may isang bagay na babago sa inyong pananaw na siguradong ikagugulat ninyo. Simulan natin sa unang senyales at ito ay ang kapansin-pansing pagbabago sa gana, kumain at uminom ng ating mga mahal sa buhay. Marahil napapansin ninyo na unti-unti silang bumababa ang kanilang interes sa pagkain kahit pa ang paborito nilang adobo, sinigang o tinola na madalas nilang hinahanap-hanap. Ang tubig man o anumang inumin ay parang hindi na gaanong nagbibigay ng kasiyahan. Ito ay isa sa mga pinakamadalas na napapansin ng mga hospice nurse at normal po ito. Hindi ito dahil sa ayaw na nilang kumain o nagtatampo sila. Sa totoo lang, habang papalapit ang pagtatapos ng buhay, ang ating katawan ay natural na bumabagal ang mga proseso nito. Hindi na gaanong kailangan ng enerhiya, kaya ang pakiramdam ng gutom at uhaw ay unti-unting nawawala. Ay napakahalaga po na maunawaan natin ito. Bilang mga Pilipino, malaki ang ating pagpapahalaga sa pagkain at natural lang na mag-alala tayo kung hindi na kumakain ang ating mahal sa buhay. Pero pilitin silang kumain o uminom ay maaring magdulot lang ng discomfort at stress para sa kanila. Sa halip, ang pinakamabuting magagawa natin ay mag-alok ng maliliit na servings ng pagkain na madaling kainin tulad ng lugaw o kahit isang kutsara ng ice cream kung gusto nila. Sa inumin naman, sipsipin ng kaunti ang tubig o juice gamit ang straw o basain ang kanilang labi gamit ang basang tela para hindi sila maging dry.
Ang layunin dito ay hindi na ang nutrisyon kundi ang ginawa. Ang kanilang katawan ay nagsisimula ng humanda sa huling paglalakbay at ang pagtanggap natin sa pagbabagong ito ay isang malaking tulong para sa kanila at sa ating sarili. Tandaan, ang pagmamahal ay hindi na sa dami ng kanilang nakakain, kundi sa ginawa at pag-aalaga na ating maibibigay. Kasabay ng pagbaba ng gana kumain, makikita rin natin ang ikalawang senyales, ang labis na pagtulog at pagkapagod. Mas madalas na silang natutulog, mas mahaba ang kanilang tulog, at mas mahirap silang gisingin. Minsan, parang gising sila pero hindi naman talaga nakikinig sa paligid. Ito ay isang natural na proseso ng katawan na naghahanda para sa huling yugto. Ang enerhiya ng katawan ay unti-unting nauubos at ang pagtulog ay nagiging paraan ng katawan para makapagpahinga at makapag-ipon ng lakas para sa huling pagod. Para sa mga nagmamahal na pamilya, maaring nakakabahala ito. Naisip natin na baka malungkot sila o ayaw na nilang makipag-usap. Ngunit ang katotohanan ay ito ay ang paraan ng kanilang katawan para makapagpahinga. Sa mga sandaling ito, mahalaga na hayaan natin silang matulog. Gumawa tayo ng tahimik at payapang kapaligiran sa kanilang silid. Ilayo ang mga ingay at panatilihing malambot ang ilaw. Kung gusto natin makipag-usap sa kanila, gawin ito ng dahan-dahan at mahinahon. Huwag silang piliting makipag-ugnayan o magsalita kung ayaw nila. Ang presensya lamang natin sa tabi nila, ang mahinang paghawak sa kanilang kamay, o ang pagbasa ng kanilang paboritong panalangin ay sapat na. Isipin ninyo na sila ay nasa isang mahabang paglalakbay at ang pagtulog na ito ay ang kanilang paraan para makapag-ipon ng lakas. Ang pagmamahal natin ay pinapakita sa pagbibigay ng kapayapaan at ginhawa. Hindi na ang pagiging abala o aktibo ang mahalaga para sa kanila, kundi ang kalidad ng kanilang pahinga. Maraming pamilya ang nagtatanong kung bakit parang hindi na sila nakikipag-ugnayan o hindi na sila sumasagot. Ang sagot ay hindi ito personal. Ang kanilang katawan at isip ay nagsisimula ng mag-withdraw at ito ay bahagi ng proseso. Ang pag-unawa natin dito ay makakatulong sa atin na maging mas mahinahon at mas mapagmahal sa mga sandaling ito. Kung minsan sila ay gumising, sapat na ang isang maikling pag-uusap, isang yakap o isang ngiti.
Mahalaga pa rin ang presensya natin, pero sa paraang hindi nakakapagod para sa kanila. Ngayon, napag-usapan natin ang pagbabago sa pagkain at pagtulog, dumako naman tayo sa susunod na senyales na madalas ding nakikita ng mga hospice nurse. Ang ikatlong senyales na madalas napapansin ng mga hospice nurse ay ang unti-unting pag-atras o pag-withdraw mula sa pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Ang inyong mahal sa buhay na dating mahilig makipagkwentuhan o makinig sa balita ay maaring hindi na ganong interesado sa mga usap-usapan. Mas gusto na nilang manahimik o nakatingin lang sa isang punto. Kung minsan kahit kausapin sila, hindi na sila sumasagot o kung sumagot man ay maikli lang at wala sa loob. Ito ay hindi dahil sa ayaw na nilang makipag-ugnayan sa inyo. Sa halip, ang kanilang enerhiya ay nakatuon na sa loob. Parang naghahanda sila sa isang napakahalagang paglalakbay at ang kanilang isip at katawan ay abala sa mga internal na proseso. Ang mundo sa labas ay hindi na gaano mahalaga para sa kanila. Mahalaga po na huwag nating personalin ito. Ang kanilang pag-atras ay bahagi ng natural na proseso. Sa halip na pilitin silang magsalita o makipag-ugnayan, ang pinakamabuting gawin natin ay ang manatili lamang sa tabi nila. Ang inyong presensya, ang inyong pagmamahal ay mas mahalaga kaysa sa anumang salita. Hawakan ang kanilang kamay, pasan sila ng paborito nilang dasal o awit ng mahina, o ipagpatuloy lang ang inyong araw sa isang tahimik na paraan sa kanilang silid. Ang pag-aalaga sa kanilang emosyonal na pangangailangan ay magagawa sa simpleng pagiging naroon, pagbibigay ng isang mahinang haplos sa kanilang ulo o pagmamasahe ng kanilang mga paa. Alam nila na naroon tayo para sa kanila at iyon ang nagbibigay sa kanila ng kapayapaan. Sa panahong ito, ang diwa ng pagkakaisa ng pamilya ay mas nararamdaman sa pagiging tahimik na suporta, hindi sa pagiging maingay o mapilit. Sunod naman ang ikaapat na senyales at ito ay ang kapansin-pansing pagbabago sa kanilang paghinga. Minsan, makikita ninyo na pabago-bago ang ritmo ng kanilang paghinga. Maaaring may mahabang paghinga, susundan ng mababaw na paghinga at minsan pa nga ay may mga pagkakataong tila humihinto sila sa loob ng ilang segundo bago ulit huminga. Ito ay tinatawag na Cheyne-Stokes breathing at ito ay normal na bahagi ng proseso ng pagtatapos ng buhay. Ang ilang pamilya ay natatakot kapag nakikita ito, iniisip na nahihirapan ang kanilang mahal sa buhay.
Ngunit ang mga hospice nurse ay nagsasabing ito ay bihirang masakit o hindi komportable para sa pasyente. Hindi nila nararamdaman ang pagbabago sa ritmo ng kanilang paghinga. Ang dahilan nito ay ang pagbagal ng sirkulasyon ng dugo at ang pagbaba ng function ng utak na nakokontrol sa paghinga. Kung minsan, may maririnig din kayong parang malalim na ingay mula sa kanilang lalamunan na tinatawag na death rattle. Ito ay dahil sa pagdami ng plema o laway sa kanilang lalamunan na hindi na nila kayang lunukin o ilabas. Hindi rin ito masakit para sa pasyente. Para sa atin na nag-alaga, ang pinakamahusay na magagawa ay ang magbigay ng ginhawa. Maaring itaas ng bahagya ang kanilang unan upang mas madaling huminga o pahiran ang kanilang bibig upang hindi matuyo. Ang mahalaga ay ang panatilihin ang katahimikan at kapayapaan sa paligid. Ang pag-aalam na ito ay normal at hindi nagdudulot ng sakit ay makakapagbigay sa inyo ng kapayapaan ng isip na siya namang mararamdaman din ng inyong mahal sa buhay. Ito ay hindi tanda ng paghihirap, kundi ng unti-unting paglisan. At sa huli, ang ikalimang senyales na madalas makita ay ang pagbabago sa kulay at temperatura ng kanilang balat. Mapapansin ninyo na unti-unting lumalamig ang kanilang mga kamay at paa at minsan ay magiging maputla o maging may parang batik-batik na kulay lila sa kanilang balat, lalo na sa mga braso at binti. Ito ay tinatawag na mottling. Ang dahilan po nito ay ang pagbagal ng sirkulasyon ng dugo habang ang katawan ay naghahanda. Ang dugo ay mas napupunta sa mga vital organs ng katawan para mapanatili ang kanilang function at ang sirkulasyon sa mga extremities o dulong bahagi ng katawan ay bumababa. Ito ay natural na proseso. Hindi ibig sabihin na nilalamig sila at kailangan na makapal na kumot. Ngunit, upang magbigay ng ginhawa, maaari silang takpan ng malambot na kumot o gumamit ng medyas para sa kanilang paa. Maaari ring dahan-dahang masahin ang kanilang mga kamay at paa upang makatulong sa sirkulasyon at magbigay ng init. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng pag-aalaga. Mahalaga ring tiyakin na ang kanilang silid ay may tamang temperatura, hindi masyadong mainit o masyadong malamig. Ang pagbabago sa balat ay tanda ng paghina ng katawan, ngunit ang ating presensya at pag-aalaga ay patuloy na nagbibigay ng init at kapayapaan sa kanilang huling mga sandali. Ngayon na pag-usapan na natin ang limang mahahalagang senyales na ito, mahalaga na malaman natin kung paano natin haharapin ang mga sandaling ito at kung ano ang tunay na pinakamahalaga para sa ating mga mahal sa buhay. Napag-usapan na natin ang 5 senyales na madalas nakikita ng mga hospice nurse bago pumanaw ang ating mga matatanda. Ang pagbaba ng gana kumain at uminom, ang labis na pagtulog, ang pag-atras mula sa pakikipag-ugnayan, ang pagbabago sa ritmo ng paghinga at ang pagbabago sa kulay at temperatura ng balat. Ang mga senyales na ito ay hindi dapat magdulot ng takot, kundi ng pag-unawa. Ito ay mga natural na bahagi ng proseso ng buhay. Ang pagkaalam sa mga ito ay nagbibigay sa atin ng pagkakataong maging mas handa at mas makapagbigay ng komportable at mapagmahal na pag-aalaga. Tandaan sa mga sandaling ito, ang pinakamahalaga ay ang pagmamahal na ating ipinapakita, ang ating presensya at ang pagbibigay ng ginhawa. Hindi na ang paggamot sa sakit ang prioridad, kundi ang pagtiyak na payapa at may dignidad ang kanilang paglisan. Ang bawat haplos, bawat mahinang bulong ng pagmamahal, bawat dasal ay ramdam nila kahit pa hindi na sila sumasagot, kahit patulog sila. Ang ating enerhiya, ating pagmamahal ay nararamdaman nila sa pinakamalalim na antas. Ang ating pagiging naroon ay nagbibigay sa kanila ng kapayapaan. Pagpublim. Ngayon, tungkol sa bagay na ikagugulat nyo na binanggit ko sa simula. Minsan, sa mga huling oras o araw bago pumanaw ang isang tao, may isang kahanga-hangang bagay na nangyayari na tinatawag ng mga eksperto na terminal lucidity. Ito ay ang panandaliang pagbalik ng kalinawan ng isip. Kahit na sila ay matagal nang nalilito o walang malay, maaring bigla silang magsalita ng malinaw, maalala ang mga bagay na matagal nang makalimutan, o makipag-ugnayan sa paraang hindi na nila nagawa sa loob ng matagal na panahon. Ang isang lola na may matinding Alzheimer's disease ay maaring biglang makilala ang kanyang apo na nasa ibang bansa at kausapin ito sa telepono nang may buong pag-unawa. O isang lolo na matagal nang hindi nakakausap ay biglang magbigay ng mahalagang mensahe sa kanyang mga anak. Hindi natin alam kung bakit ito nangyayari, ngunit maraming hospice nurse at doktor ang nakasaksi nito. Ito ay isang regalo, isang huling pagkakataon para sa atin na makipag-ugnayan sa kanila ng malinaw at para sa kanila na magpaalam o magbigay ng huling mensahe. Kung maranasan ninyo ito, yakapin ang sandaling iyon. Ito ay isang napakahiwagang paalam na nagbibigay ng kakaibang kapayapaan.
Hindi ito nangyayari sa lahat, ngunit kapag nangyari, ito ay isang magandang patunay ng kahanga-hangang kapangyarihan ng ating isip at espiritu. Ito ay nagpapakita na kahit sa pinakamadilim na sandali, mayroong pa ring liwanag at koneksyon. Sa huli, ang pagtatapos ng buhay ay isang proseso na dapat nating harapin ng may pag-ibig, pag-unawa at kapayapaan. Ang bawat buhay ay may halaga at ang bawat paglisan ay dapat na puno ng dignidad at pagmamahal. Ang mga senyales na ito ay gabay, hindi dapat ikatakot. Ito ay paalala na ang ating papel ay maging anghel na nagbibigay ng ginhawa sa kanilang paglalakbay.
Kung meron kayong naranasan na ganito,
o meron kayong mga katanungan, huwag po kayo mag-atubiling magbahagi sa comments section sa ibaba. Ang inyong mga karanasan ay maaari makatulong din sa iba. Kung nakita ninyo makabuluhan at nakatulong ang video na ito, paki-like po at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang makabuluhang impormasyon na makakatulong sa ating lahat sa iba't ibang yugto ng buhay. Tandaan po ninyo, ang bawat edad ay may sariling ganda at ang pagmamahal ang pinakamakapangyarihang gamot. Live your best life at every age. Maraming salamat po sa inyong panonood.